Sa naman kadlaw.
Mayong udto, mga kapobre. Naa diay mi karon diri sa Banden, paingon nami sa Baklay, mga kapobre. Magkuan mi karon, magpractice mi karon og kanang gatas kuno sa baka, mga kapobre, unsaon kuno pag aw kabaw, saon kuno pag pagpagatas, saon pag-inom,
Na dito sa
Pagtutoy.
saon pagtutoy ana, mga kapobre.
Ngaron niya aron sirit.
Amo ni din ako mga
Daghan magsipi basta tambok.
Mura po tag natiba.
kauban, mga kapobre, o taga Midsalip ra mi, mga kapobre.
Mo na yung mga kapobre.
Smile pud mo diha kay ato ra ba ning i-public. <laughs> Dira mo to.
Aron aron makakwarta ta?
I-vlog, i-vlog.
Ah.
Kay wa para ba ta kasugod sa ato ang kooperatiba?
Ano lang atay kuan puhunan.
Kami kami ang sakop sa Midsalip.
Mo, tagaan ni Mita ana.
Ginabot.
Sa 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 dili taga.
Mita.
Hanggang dito lang muna kami, mga kapobre, maayong buntag sa tanan.